Tawa ko na, pagsabad sa gilid, oh. Meron pa kayong gagamba ngayon?
Dami.
Ngayon, gantong oras?
Oo, dami. Oh, kasi ang hirap natin. Maganda kasi gabi. Kasi nandiyan sa bahay ba?
Ang gagawin niyo dyan, te? Ang gagawin niyo dyan? Ah, ano? Decorate?
Ay, flower, flower, pero di, wa na ni na flower ni.
Design lang yan sa barangay.
Hi guys, guys, kailangan nyo pag pagpintal guys.
Design? <laughs>
Pinturahan pa ba yan?
Pwede pagpintal guys.
Kumuha na.
Oh, kanila.
Kana na naman.
Guys. Ito yung papa ni Fatima. Ito ba yung native to?
Ha?
Native?
Oo.
Ay, iba pala yung ano, iba pala yung native tsaka yung baboy ramo. Magkaiba yon?
Ay, ano, palang,
Ito, hindi nangangagat to.
ha?
Hindi nangangagat.
Ay, mga gat, mamaak.
Oo.
Di man. Si Tanggol lang Bulawan.
<laughs> Tingnan namin yung mga ano, mga fish pond to ng mga tilapia. Ito. Oh.
Oh, ano, ano to buwan?
Pre, takay pre!
Uy. Oink, oink, oink. Ano yung ngayon kakatayin yun?
Oh.
Ah, dito, dito na tayo. Kakatayin na yun ngayon?
Hindi.
Ah, sa pesta. Ano, the veterans. Barangay Bulawan. Mga isda, eh, no? Dito marami rito tilapia.
Walang butay.
Dito na dito ito.
Pinubo na. Dito marami rito tilapia.
Kurida sana. Kilaw na to na. Ayan, ulitin pa.
Ulitin mo yan, dami rin.
Isi siguro lang.
Harvest tilapia. Ang dami, oh. Ang lalaki na, oh.
Sako nito dyan.
Ganda, eh, no?
Panhiladak no. Ibalik ni kag
Ayun, lalaki, oh.
Hmm.
Ang lalaki, ang ganda ng tilapia. Oh.
Oy.
<laughs>
Ko oy. Sayang lupad. Na may mga gisi din na.
Parang sarap nito po.
Balik, balik.
Yes, alam mo. Guys, huli na guys.
Oh.
Oh, yan. Dapat ganito, malaki.
Kaya, kaya.
Oh, so, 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 so.
Dami na namin nakuha ng tilapia. Hinarvest namin dito. May farm kasi dito eh. Sobrang tarik. Pero ang saya.
Di akala ko di. <laughs> Atay, nipilit galing ko di. <laughs> Eh, tara.
Pilit ko lang.
Bi ko ra dari. Kay ma bugain haguin na pud haguin.
Mura maganinood naman.
Lagi.